Kahulugan ng disyerto sa panaginip. Ang mga panaginip na may kaugnayan sa disyerto ay karaniwan dumarating sa mga matatanda o katandaan. Minsan, ito ay nagdadala ng maling kahulugan na humahantong sa depresyon. Gayunpaman, depende sa konteksto, ang panaginip na ito ay mayroon din magandang kahulugan. Kapag nabasa mo pa lang ang paksa ng disyerto, baka panaginip mo na ito. Ang panaginip na mag-isa sa disyerto ay nagbibigay ng kahulugan na may kaugnayan sa negosyo. Sa pangkalahatan, ang panaginip tungkol sa isang disyerto ay maaaring kumatawan sa lahat ng bagay na may kaugnayan sa kalungkutan. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga disyerto, kailangan mong suriin kung ano ang iyong nararamdaman kapag natutulog ka. Ginagawa nitong makakuha ka ng isang makatwirang konklusyon. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa disyerto? Maraming tao ang naniniwala na ang panaginip tungkol sa disyerto ay sumisimbolo ng takot, paghihirap at kapanglawan. Ang mga taong may posibilidad na dumanas ng depresyon ay may mas malaking posibilidad na managinip ng mga disyerto kaysa sa mga hindi nalulumbay. Ang disyerto ay sumisimbolo din na ang nananaginip ay nabubuhay sa kalungkutan at ito ay nagiging sanhi ng iyong pagiging antisosyal na tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig at disyerto. Kapag nanaginip kang makahanap ng bukal sa disyerto, ito ay nagpapahiwatig ng mga panahon ng kalungkutan ay maaaring mangyari dahil sa maraming problema na mayroon ka. Dapat mong malaman na sa mga panaginip na tulad nito, ang tubig ay laging nagdudulot ng isang paraan. Hindi mo kailangan mag-alala dahil ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang kaligayahan ay darating pagkatapos ng kalungkutan. Kapag nanaginip ka makakita ng isang bukal sa disyerto, ito ay isang simbolismo ng mabuting balita. Darating ang magandang balita na magpapahinga sa lahat ng stress na naipon mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting disyerto. Kapag nanaginip ka ng isang puting disyerto, ito ay sumisimbolo na dapat ka maging transparent sa mga tao sa paligid mo. Kapag hinayaan mong magpakita ng masasamang damdamin, malamang na pakiramdam mo ay nag-iisa ka o sa ibang mga kaso, nakakaramdam ka ng matinding depresyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang disyerto at mga bulaklak. Ang mga disyerto at mga bulaklak sa panaginip ay nagdadala ng magagandang mensahe. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na maaari mong malampasan ang mahihirap na oras. Kabilang dito ang parehong aspeto na kailangan mong matutunan at samantalahin. Ito ay may posibilidad na payagan kang mabilis na makaahon sa mahihirap na panahon at huwag mawalan ng pag-asa para sa kalayaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dagat at disyerto. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga disyerto at dagat, ito ay isang babala na dapat kang matutong mamuhay sa ibang panahon at sitwasyon. Kailangan mong lumaban para magbago at maging matibay na tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mabatong disyerto. Ang mga disyerto na may mga bato ay sumisimbolo sa imaheng mayroon ka sa pamamagitan ng media. Dinadala nito ang isang kaparangan na puno ng mga bato sa panaginip. Kapag dumating ang panaginip na ito, ipinapakita nito na maaaring mahirap ang isang bagay, ngunit dapat mong tandaan na magagamit mo ang lahat ng mayroon ka upang madagdagan ang mga pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang disyerto sa gabi. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ang nananaginip ay nagkakamali sa buhay. Ang isang gabing may kadiliman ay nagdudulot ng damdamin ng kawalan ng kapanatagan. Ito ay may kaugnayan sa kawalan ng pag-asa dahil hindi mo alam ang lugar na iyong kinaroroonan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ahas sa disyerto. Kung ikaw ay isang negosyante at nananaginip ka makakita ng mga ahas sa disyerto, ito ay senyales na hindi ka madaling magtiwala sa mga empleyado. Maaari ka nilang saktan ng propesyonal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa disyerto at ilog. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na hindi mo kailangan magpanik dahil maraming magagandang idea at maraming benepisyo ang darating sa iyo. Pansamantala, dapat kang maging matyaga na ang magagandang bagay ay darating sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumawid sa disyerto. Para sa maraming tao, ang disyerto ay sumisimbolo sa isang maganda ngunit mapanganib na lugar kung hindi ka maingat na pupunta. Ang panaginip na tumawid sa disyerto ay nagpapahiwatig na dapat ka maging maingat sa mga aksyon na iyong gagawin o mga desisyon na iyong gagawin. Magtatakda ito ng bitag sa ilalim ng mga mapaghamong sitwasyon at maaari kang mawala sa iyong landas. Kailangan mong humingi ng tulong sa isang taong may karanasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na buhangin. Kapag nanaginip kang humawak ng buhangin, nagbibigay ito ng kahulugan sa mga mahahalagang pagbabago sa iyong saloobin. Nauunawaan mo na gumugugol ka ng maraming oras sa masasamang bagay. Ngayon ay kailangan mong bigyan ng higit na tunay na atensyon. Huwag pabayaang muli ang mahahalagang bahag, bagay.